Vice Ganda, wala pa raw ang paayuda sa Showtime staff. Usap-usapan ngayon sa social media ang say ng batikang showbiz columnist na si Cristy Fermin, tungkol kay Vice Ganda, wala pa rin daw na iaabot na tulong pinansyal ang Unkabogable star na si Vice Ganda, sa mga staff at crew ng Kapamilya Noontime program na It's Showtime ayon kay Cristy Fermin. Sa latest episode ng kanyang vlog kasama sina Romel Chika at Wendell Alvarez, nabanggit nito na sa kabila ng pansamantalang pagkakasuspend ng Kapamilya Noontime program, ay wala pa rin daw inaabot ang komedyante sa mga kasamahan, nanggaling mismo doon sa loob, wala naman daw binibigay na ayuda si Vice, pagbabahagi ng kolumnista. Dagdag pa niya, sila staff din mismo ngayon ang nagko-question, kung bakit sabi magbibigay, walay naman pala. Matatanda ang may chikang kumalat noon na sakaling matuloy ang twelve-day suspension na ipinataw ng M T R C B sa programang It's Showtime, ay magbibigay raw ng tulong si Vice Ganda para sa mga apektadong staff at crew. Ito rin ay naiulat noon ng batikang showbiz columnist at lumabas sa iba't ibang entertainment sites, ngunit ngayon ay wala pa rin daw ibinibigay si Vice Ganda base sa nakarating kay Cristy Fermin. Sa tingin ng batikang showbiz columnist, marahil ay hindi na itinuloy ng It's Showtime host ang ayuda, dahil tuloy-tuloy naman ang trabaho ng mga ito dahil sila rin ang staff and crew sa It's Your Lucky Day. Katwiran ni Vice siguro, yun lang namang mga host ang suspended pero yung staff and crew sila din yung nagmamando sa It's Your Lucky Day, baka iyon ang kanyang iniisip, bakit pa nga naman siya magbibigay eh sila nga naman ang nawalan ng trabaho, pero ang staff and crew tuloy pa rin, lahad ni Cristy. Chika naman ni Wendell, kung siya raw si Vice ay itutuloy pa rin niya ang kanyang naunang ipinangako. Ako itutuloy ko talaga kasi naipangako ko na yan eh, ibig sabihin na bitawan ko na yung salita na yan, so mahirap naman na magbibitaw ka ng salitang akong bahala, say nito. Samantala, komento naman ng netizens sa pahayag ni Wendell, o C G ikaw na lang ang magbigay Wendell, total dyan ka naman magaling ang pagsolsel. Ang sinabi lang naman ni Vice na kung sakaling mawala ng pasok ang mga staff at crew magbibigay siya ng tulong, pero ginawa na nga ng paraan ng management para tuloy pa rin ang kanilang trabaho. Ito ay dahil sa pansamantalang ipinalit na It's Your Lucky Day, kaya no issue na po pagdating sa walang ayuda na binigay si Vice, itigil nyo na yan. Samantala, sa ngayon ay wala pang pahayag ang Unkabogable star na si Vice Ganda tungkol dito.